Magandang araw po sa inyo lahat, mga minamahal na mga kapatid. Tayo po ngayon ay narito po sa lugar ng siyudad ng Maynila, na ito po ay nasasakupan ng Area nine. Ang Area nine po ay binubuo ng malalaking cities, Pasay City, Makati City, at ganoon din po ang Maynila, Mandaluyong at San Juan. At dito po ay uh, meron tayong uh, population na three million five hundred ninety-eight and one hundred seventy thousand. Kaya nga po, may malaki pong hamon dito at narito po tayo sa lugar ng uh, Tondo sa one oh five at sa kasalukuyan po ay meron ho tayong uh, twenty-eight uh, churches at uh, five uh, companies at ganoon din po naman uh, five uh, mission group. At sa ngayon po ay meron po tayong sixteen planting site. Sa kabuuan po ng ating uh, uh, membership ay more than seven thousand. Meron po tayong uh, seventeen uh, pastors na naglilingkod po dito sa lugar po ng Area nine. At uh, ngayon po ay uh, interviewin po natin ang atin pong uh, district pastors na nakatalaga po dito at ang atin hong dalawang uh, uh, kapatid ng atin pong uh, elders at ang atin pong treasurer.
Ito po si Pastor Yong Angeles, ang district pastor po ng Manila two District. Ito po sa Tondo, Manila. When it comes to church planting, masasabi ko po na ang Diyos ang nagtatanim ng kanyang iglesia. Gumagamit lamang po siya ng mga tao. Madali lamang po magsimula pero mahirap po ang pagpapanatili. Ang kaaway po ay active na gumagawa din. Mararamdaman niyo po yan. Parang may mga sablay, parang napakabigat, ang hirap gawin. Pero kapit po tayo sa Panginoon. Napakahalaga din po sa church planting ang relasyon po sa Diyos. Dahil narito po yung source ng power. Yung discipleship training naman po, yes po, we adhere sa mga training seminar po ng C L C, N P U C. Lagi, ito po ang kinatutuwa ko sa Aroma, no po. Sila po talaga sa anumang event ay nandun po sila talaga. Gusto po nila talaga na matayo ang iglesyang ito, kaya sila po talaga ay todo.
no, sa kanila pong mga ginagawa. Bukod po doon, yung hands-on discipleship ay yung pakikipag-involve po talaga sa church planting dahil ito po yung goal ng pagiging disciple. Meron din po ditong care group at sila po ay aktibo sa kanila pong mga gawain, feeding program, pamimigay po ng mga babasahin, pag-i-invite. At ngayon po, kasalukuyan, meron kaming crusade dito na nagaganap gabi-gabi, Voice of Youth Unstoppable. At meron pong V B X ngayon sa baba. At sa kahuli-hulihan po ay hindi po pare-parehas ang hirap at gaan na naranasan po sa church planting. Kanya-kanya po tayo ng karanasan, kanya-kanya po tayong lugar na pinagdalhan ng Panginoon. Kinakailangan po na ipagpasa Diyos po natin lahat. Pagpapakahumble po, kinakailangan lagi. Nang sa ganun po ay mabless po yung ating effort. Hindi po dahil sa atin. Kasangkapan lamang po tayo ng ating Panginoon. And this is an example sa lahat po ng mga susunod po sa atin na nakakita ng ginagawa po natin kung paano maglingkod sa Panginoon ng merong pagpapakumbaba, kagaya po ng ating Panginoong Jesus.
Ako po si Elder Gilbert Arca, isa pong gumagawa sa lugar na ito. Noong unang pagpa namin dito, simula ay aming napag-aralan na marami pa palang mga tao rito na gustong, na, na hindi pa nakarinig sa salita ng ating Panginoon. So, nagsimula kami sa pag-aaral dito. Simula itong tinatawag na care group. Binigyan ng Panginoon ng pagkakataon na naghanap ng isang lugar dahil po ay may mga interes kami na nagtanggap sa ating Panginoon noong una dito po sa lugar na ito. Marami tayong mga nabautismuhan sa lugar na ito. Kaya ito mga kapatid ay nakikita, nakapatayo tayo rito ng sambahan. Ngayon ay hindi pa natatapos ang kuwan na ito, yung aming sambahan, malaki pa ang pangangailangan. Sa lugar na ito ay napakalawak. Marami pang mga kaluluwa na ating dadalhin sa harapan ng ating Panginoon. Ano? Nawa ay dadami pa ang mga kapatiran na sasamba dito sa ating sambahan. Yun lang po.
Ah, ako po yung treasurer dito sa Aroma Church. Two years pa lang po itong church na to na napatayo namin. Noong nag-umpisa kami is pandemic yon. Every month, mayroon po kaming feeding. Nakilala ang Adventist dito na matuling, matulungin. Kami lahat dito ng mga Adventist sama-sama na nag-feeding, kaya nakilala ang, ang Adventist dito. First year namin na aming uh, Sinimbahan, home division lang muna. So napag-isipan namin, habang nag-church kami, palaki kasi ng palaki ang mga interest na nabautismuhan na rin po. Ang ginawa namin, nag, nag-meeting kami. Ang sinabi namin, kailangan talaga natin magtayo ng church. Kasi kung hindi natin umpisahan, wala tayong tatapusin. Dahil wala kaming sapat gaano na panggastos, ang pinag-usapan na lang namin, okay lang yan. Basta mayroon tayong pananampalataya sa Panginoon, ang Panginoon magbibigay sa atin. So ito nangyari talaga, pananampalataya lang ang ginawa namin, nangyari na to. Kaya lang mga kapatid, bilang treasurer, mayroon na po ito, first, second, and third. Itong tinayuan, itong inupuan ko is third floor na to. Ito na lang po ang hindi natatapos. Then finishing po. Naniniwala ako na nanampalataya ako sa Panginoon dahil ang sabi namin dito, manampalataya lang tayo sa Panginoon, matatayo at matatayo natin itong church na to. Yun lamang po mga kapatid.
Ngayon po mga minamahal na mga kapatid, narinig po natin ang patotoo ng atin pong mga kamanggagawa, ang atin pong mga kapatid dito po sa uh, iglesia po ng Aroma. Talaga pong sila ay talag nagsikap. Ninais po nila talagang makapagtayo dito sa gitna po ng uh, lugar na ito. Nakita ho natin ang palibot, talaga hong sila po ang may malaking uh, nakapagpatayo po ng simbahan dito, ang Seventh-day Adventist sa pagtutulungan, pagkakaisa po ng ating mga kapatid. Kaya nga po, uh, sa hamon sa ating ngayong uh, uh, panahong ito, ay eh, tayo po ba'y tutugon sa panawagan ng ating mga kapatid dito sa Area nine, lalo na po dito sa Aroma, tutugon po ba tayo? Kaya nga po ang sagot dito,
I will go.
I will go.
I will go.
I will go. Plant a church.